Alleluia, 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 Alleluia. Purihin ang Diyos. Alleluia. Purihin ang Diyos. Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nasa daan ang mga alagad patungong Jerusalem. Nauuna sa kanila si Jesus. Nangangamba ang mga alagad at natatakot naman ang mga taong sumusunod sa kanya. Ibinukod ni Jesus ang labindalawa at sinabi ang mangyayari sa kanya. Wika niya, "Ngayoy paahon tayo sa Jerusalem. Ang anak ng tao'y ipagkakanulo sa mga punong saserdote at sa mga eskriba. Kanilang hahatulan siya ng kamatayan at ibibigay sa mga hintil. Siya'y tutuyain nila, luluran, hahagupitin at papatayin. Ngunit muli siyang mabubuhay pagkaraan ng tatlong araw." Lumapit kay Jesus sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo at ang sabi, "Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo." "Ano yon?" Tanong ni Jesus. Sumagot siya, "Sana'y makaupo kami katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa." "Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi," sabi ni Jesus sa kanila. "Mababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko? Pabibinyag ba kayo sa binyag na daranasin ko?" "Opo," tugon nila. Sinabi ni Jesus, "Ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo, at kayo'y bibinyagan sa binyag na daranasin ko. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo'y para sa mga pinaghandaan."
Nang marinig ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, "Alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga hintil ay siyang pinapanginoon at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sinuman sa inyo ang ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Miyerkules sa ikawalong linggo sa karaniwang panahon. Sino po ang mga bumoto nung nakalipas na taon? Taas ang kamay. Yung mga bumoto. Yan. Kamusta naman? Ha? Wala na. Kasi pagkaboto, o kaya naman pagkatanggap ng, ng pera, wala na tayong pakialam kadalasan. O kaya ngayon, ano nangyayari sa mga inihalal natin? Nag-aaway-away na. Nagpapalitan na ng mga partido, no, nag, naglalaglagan na, kasi maghahanda na para sa mga susunod na halalan. Next year, maghahala, mag-e-election na tayo next year. Hmm. Kaya lang kasi kadalasan, parang uh, wala na tayong pakialam din. Pagkatapos natin pumili, wala na tayong pakialam na. Pero ano nangyayari sa atin? Di ba? Ano nangyayari sa buhay natin? Ano nangyayari sa lipunan natin? Matapos na itong mga nagnanais, no, na maging alagad o maging pinuno na sinasabi. Kaya nga ngayon, maganda maunawaan sana natin, no, yung kahalagahan ng pakikinig sa itinuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad. Kasi yung mga alagad, no, ito yung mga magiging pinuno din. Ito yung mga mamumuno sa simbahan. Pero sabi, but kung ganyan pa rin, ganyan ang mentalidad ninyo, pag-iisip ninyo, katulad ng mga naglilingkod sa, sa bayan, eh wala tayong patutunguhan.
Kung mismo mga leader sa simbahan, eh mag-aaway-away dahil lamang sa posisyon, wala tayong, wala talagang mangyayaring maganda. Kasi hindi ko alam, no? Meron tayong addiction sa posisyon. Kapag nailagay ka na sa posisyon, parang ayaw mo nang bitawan. Addiction yun eh. Hmm. Hanggang sa yung dati, halimbawa lang, no? Talagang malinaw sa iyo na paglilingkod ang gusto mong gawin. Pero unti-unti, no, na pag nararanasan mo na yung, yung mga perks, no, yung mga privilege, wow, ganito pala itrato ang leader. Ganito pala, no, pag may dumarating dito mga, mga opisyalis, talagang nagbibihis tayo ng todo-todo. Meron pang pabanda, meron pang pa-welcome. Hmm. At kapag na, nararanasan nyo ng tao, no, ay, hindi ko na ito susuko. Hindi ko ito ibibitawan. Nangyayari din yan sa loob ng simbahan. Kapag may mga, no, mga organizations, minsan dyan nga nagkakasira-sira eh. Kapag ayaw bitawan o ayaw umalis, sa loob ng ilang taon, tayo-tayo na lang ang nagsisilbi ng mga leader. Medyo kailangan na natin suriin at tingnan, wala ba talagang iba o ayaw natin bigyan ng chance yung iba? Kaya nagkakaaway-away tayo. At ito yung pinapaalala muli ni Jesus sa atin. Ang tunay na pinuno, marunong maglingkod. At kung gusto mong maging leader, kaya mo ba talagang maglingkod? Ikaw yung maglilingkod, tayo ang maglilingkod, hindi tayo ang paglilingkuran. Malinaw ba talaga at nauunawaan ba talaga natin ito? Ulitin ko po, no? Sa ating mga taga-simbahan, kahit yung mga nanonood po sa online, no? Kailangan natin bantayan ang atin pong mga sarili kung tayo ba ay adik na sa posisyon kahit sa simbahan lang. Wala naman tayong sweldo. Di ba, no? Wala naman sweldo, pero bakit ayaw nating bitawan ang posisyon? At ang malala, bakit tayo nag-aaway-away sa posisyon lang? Sabi ni ulit, no? Ulitin ko po ang sinabi ni Jesus, hindi dapat ganyan ang umiiral sa atin. Malinaw yon. Hindi dapat ganyan ang umiiral sa atin. Hindi ganyan. Hindi karapat-dapat ang pag-uugaling ganyan sa mga lalong-lalo na sa naglilingkod sa simbahan. Amen?